For today's video mga katropa pigs, paano ba tayo kikita ng malaki sa pag-aalaga ng baboy? Uh, number one, yung ating mga mortality. So mas mainam na wala tayong mortality pag tayo ay nag-aalaga ng baboy. Paano ba natin gagawin na wala tayong mortality? Medyo mahirap po ito pero kaya po nating maiwasan ang pagkakaroon ng mortality. So dapat po ay maganda yung ating nabiling piglets at kumpleto po sa bakuna ang mga ito. Mas mainam na alamin ang mga bakunang itinurok sa ating mga piglets na bibilhin. At dapat magaling ka ring mag-detect ng may mga sakit na baboy. So dito po sa amin mga katropa pigs, kami po ay hindi na namin iniintay na magkaroon ng sakit ang ating mga alaga. Dito po sa piggery ay nagpi-prevent na po tayo ng ating mga medication para po kung tumama man yung sakit na iyon ay hindi po tayo malalaan. So mas mainam nga po, kasabihan natin ay prevention is better than cure. So yun po ay isa sa paraan para maiwasan po natin yung pag- pagkakaroon ng mortality ng ating mga alagang baboy. Number two po ay yung tamang paglaki sa edad ng ating mga baboy. So may mga ideal po tayo na timbang pagka po tayo ay nag-aalaga ng baboy. Tulad na lang po pag nag-awat tayo mga katropa pigs, ang ideal po na timbang ay seven, eight, nine, ten. So yun po yung magagandang timbang ng ating mga piglets pag atin po itong inaawat. So sa seventy days naman po mga katropa pigs, dapat po ito ay tumitimbang na ng twenty-four hanggang twenty-nine kilos mga katropa pigs. So yun po yung mga ideal ngayon na timbang na kiniklaim ng mga feeds natin. May mga feeds po ngayon na tumitimbang ng one hundred kilo, aalagaan mo lang po ng five months yung ating mga alagang baboy at pwede mo na pong ilabas sa mga ito. So sa backyard po kasi ang counting nila ay yung after awat po. So minsan sixty days na nila nabibili yon. So kinacounting po nila yon ng mula nung kuhanin nila. So ang bilang po nila kadalasan dyan ay three months ay nabibenta na. So mas malinaw po dapat na ang edad po ng ating mga alagang biik. Dapat po pag tayo ay magbibilang ng ating edad ng baboy, kung ito ay bebenta ay mula pagkabiik po, hindi mula pagkabili. So kaya minsan ang iba ay hindi naniniwala na three months lamang ay nabenta na nila yung kanilang mga alaga. So medyo malabo po yon, yung mga three months ay nasa one hundred kilo na po yung kanilang mga alaga. So dito naman po, uh, projection kailan mura at mahal ang baboy. Kami naman po dito sa piggery ay alam namin na kami ay nagtutuloy-tuloy sa pag-aalaga. Magmura man ang baboy at magmahal, ang importante po kami ay tuloy-tuloy na nakakapagbenta. So kung mura po, malas namin, pero kung mas mahal naman po, ay di swerte po kami. So syempre yung feeds din po natin mga katropa pigs. May mga feeds tayo na hiyang sa ating mga alaga na mas mabilis lumaki, hindi sakitin yung ating mga alaga. Pumili po tayo ng mga feeds na hihiyang sa ating mga alagang baboy para po mas mabilis lumaki yung ating mga alagang baboy at makaiwas po tayo din sa mga sakit. Kasi po yung ibang feeds po ay kulang din sa nutrisyon. Minsan may mapapansin kayo dyan na mas mura talaga. Ibig sabihin po may mas murang content po talaga na nakalagay doon sa feeds na yon. So may mga mahal naman po na talaga naman pong kompleto yung contents nila doon pagdating sa feeds nila. So kami po hindi po namin tinitingnan yung presyo ng feeds. Ang tinitingnan po namin dito ay yung performance ng feeds at ng alaga namin. At syempre, huwag niyong kakalimutan, mas malaki rin ang kita pag tayo ay nagko-cost cutting. So yung mga cost cutting po, for example po, yung mga ilaw natin dyan, pwede po tayong bumili ng solar. Yun na lang po ang gamitin nating ilaw para sa ating mga alagang baboy para may liwanag doon sa kanilang mga kulungan. Kaysa po yung mga disaksak o yung may mga switch, yung galing sa electricity. So bili na lang po tayo ng solar para po makatipid tayo sa ating electricity. Marami pong uri ng pag pagko-cost cutting pagdating po sa pag-aalaga ng baboy. So kayo na lang po ang tumingin kung paano po kayo magko-cost cutting sa inyong mga alagang baboy. And syempre, for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung may natutunan ka sa video na to, pakishare naman po sa iba para mas marami kayong mga tropa pigs na matulungan. So happy farming po. God bless us all. Bye-bye!